Tinataningan ko na yung sarili ko.
Oo.
Sabi ko, pagtungtong ko ng thirty-five, at itong mga kanta ko wala pang nangyayari, ayoko na. It's either magtitinda na lang ako ulit ng isda. Dahil way back pandemic days, nagtitinda ako ng isda. Yun ang parang naging source of income ko.
Mm.
Or magnenegosyo, mag-empleyado, et cetera. Pero alam mo, pagka para sa'yo, sa'yo talaga eh.
Mhm.
thirty-five yung taning ko. two thousand twenty-four, thirty-four ako. Dumating yung opportunity from K D R Music House. So parang sinabi, hindi, hindi ka aabot sa taning mo. Sa'yo to.
Hmm.
So ayun, ayun lang. So wag kayong parang laging mawawala ng pag-asa.
Hmm.
Tuloy lang. Pag sa'yo, sa'yo yan. Hindi yan lalakpas. Titigil yan sa harap mo. Hindi naman ako gagawa ng kanta at i-release ko kung ang pangarap ko lang naman eh, ako lang naman ang makarinig. Of course, lahat ng songwriter, ang pangarap niyan, ma-share sa mas marami, mas maipadinig sa mas marami yung kanilang kantang ginawa.
Hmm. Hmm.
So, ayun. Isa rin siya sa mga pangarap ko. At uh, although malayo pa, pero malayo na rin kumpara sa dati.
Hmm. Nais namin mapakinggan yung kanta mong Kape.
Pagising sa umaga, nag-uunat ka muna, kinukusot mata at nagsasapin sa paa. Unang hinahanap ng iyong mga mata ay di ang kintab ng kanyang mukha, kundi ang amoy at lasa ng kapeng hindi maputla. Haluin na, gumising na, tayo'y magkape nang di kasing tamis niyang pag-ibig mo. Tayo'y magkape ng kakulay ng balat ng umaawit nito. Oo na, I know mahal mo siya, pero mas okay magkape kaysa umasa. At kung malamig ang paligid mo, katulad ng pagtingin niya sa'yo, o di naman kaya kung naiinip ka na, katulad ng paghihintay sa kanya, magkape na tayo nang magising kang wala namang kayo.
Tayo magkape nang di kasing tamis ng pag-ibig mo. Tayo magkape ng kakulay ng balat ng umaawit nito. Oo na, I know, mahal mo siya, pero mas okay magkape kaysa umasa.
Paano ka naman nabigyan ng pagkakataon na mailathala, maisahimpapawid ang iyong mga kanta?
Ayun, eto yung, eto yung parang mag, masasabi kong turning point sa aking music career, no?
Mm-hmm.
Nung nakilala ko yung isang director, nakilala ko sa pandemic days, way back two thousand nineteen, two thousand twenty, si Direk Arnold Sanchez ng K D R Music House.
Mm-hmm. Mm.
Pero hindi rin naman kami agad nagkaroon ng closure patungkol sa pagsusulat ko ng mga kanta. At it takes time, ah, parang five years in the making.
Oh, matagal.
two thousand nineteen, nagkakilala kami. Nag-sign lang ako ng contract sa K D R Music House last year, twenty twenty-four.
Mm-hmm.
So, five years in the making. Siguro, ano, unang-una, baka para sa akin talaga yung opportunity, no? Sabi nga nila, kung sa'yo, sa'yo talaga yan. Eh, pangalawa, baka naghihintay lang din si Direk na ng mga sign na, ano ba, kukunin ko ba to? Baka sayang lang naman ang gastos namin dito, o baka walang kakwenta-kwenta naman to.
Mm-hmm.
Ayun, eh, siyempre, thankful una sa Diyos, pagbibigay ng opportunity, at dun sa mga tao na naniwala dun sa ginagawa ko.
Mm-hmm. Okay. Five years in the making. Kung sa iba, susuko na, pakakawalan na ang ganoong pangarap, no? Kung ikaw, ano ang nag-hold back sa'yo para antayin ang ganoong katagal na matatamasa mo rin ang kaunting, sabihin ko kaunti ha, kasi parang papunta ka pa lang doon sa ano, ang kakaunting pagbibigay atensyon ng publiko ngayon sa mga awitin na isinapubliko mo na.
Actually, buti natanong mo yan kung paano ko hinintay itong parang pangarap ko, no?
Mm-hmm.
Actually, parang nung ako'y twenty-three, uh, thirty-three, because I'm thirty-five now eh.
Okay.
So, nung thirty-three ako, tinataningan ko na yung sarili ko.
Oh.
Sabi ko, pagtungtong ko ng thirty-five, at itong mga kanta ko wala pang nangyayari, ayoko na. It's either magtitinda na lang ako ulit ng isda, dahil way back pandemic days, nagtitinda ako ng isda. Yun ang parang naging source of income ko.
Mm-hmm.
Or magnenegosyo, mag-empleyado, et cetera.
Pero alam mo, pagka para sa'yo, sa'yo talaga eh.
Mm-hmm.
thirty-five yung taning ko. two thousand twenty-four, thirty-four ako. Dumating yung opportunity from K D R Music House. So parang sinabi, hindi, hindi ka aabot sa taning mo.
Mm.
Sa'yo to. So ayun, ayun lang. So huwag kayong parang laging mawawala ng pag-asa.
Mm.
Tuloy lang. Pag sa'yo, sa'yo yan. Hindi yan lalakpas. Titigil yan sa harap mo.
Di ba, no? Yung sana po, no, sa lahat ng mga Kapilipino, yung kwento niya na pag, paghihintay niya ng limang taon, ito na, tinatamasa na na ang paghanga at pagsuporta ng kanyang mga tagahanga, no, sa kanyang kanta. Anong nais mong sabihin sa K D R Music na nagbigay sa iyo ng pagkakataon na mabigyan ang isang Destiny Palisoc ng isang kumikinang na bituin?
Siyempre, ako, from the bottom of my heart, alam to nung director na, na nagbigay sa akin ng opportunity na nakilala ko. Thankful ako. Sobrang salamat sa mga tao sa likod ng K D R Music House. K D R Music House, C E O, yan, Kuya Daniel Razon, at sa mga key people, yan si Sir Jay Eusebio, Direk Arnold Sanchez, Kuya Adjes Carion, at sa lahat ng mga kasama, lagi namin kasama dyan sa pag-guide sa akin. Thank you so much, guys. At saan man ako makarating, love ko kayo.
Di ba?
<laughs>
Ay, maraming salamat sa K D R Music ha, at nakakilala kami ng isang Destiny Palisoc. Oy, Destiny, ito, bago natin pag-usapan ang kwento ng inyong mga kanta, kasi alam ko, ang bawat kanta daw ay may mga kwentong pinanggagalingan, di ba? Ang tanong, ang lahat ng kantang ba to ay sumasalamin sa pinagdaanan mo rin sa pag-ibig?
Itong kanta kong kape,
Oo.
ang storya ko lang dito sa kanta, yung kape lang.
Okay. <laughs> Ito, kape.
Yan, ito, ito, ito.
Ito, kape.
Mag-cheers muna tayo.
Kape.
Ayan. Since kasi mahilig ako sa kape, sabi ko, ito paborito ko itong inumin eh. Comfort drink ko to eh. Dapat ako, magawan ko to ng kanta. Kasi, di ba, yung paborito nating tao, babae, lalaki, kung minsan gusto natin gawa ng kanta eh.
Mm-hmm.
Eh, ako, paboritong inumin ko, gawan ko nga ng kanta. Ayun, so nag-isip lang ako ng storyline kung paano ko ipapasok yung kape dun sa story. So, yun, naisip ko na may isang kaibigan na in love. Tapos, pinapayuhan ko, hayaan mo na yan, kape na lang tayo. Para magising kang wala naman kayo.
Okay. Oo.
So, ayun yung story ng kape.
Napaka-creative mo naman.
Hindi, hindi ko rin naisip na ganyan yung kape, magiging reflection, no, ng, ng buhay pag-ibig sa ilan natin, no, ng mga, sa mga Pilipino.
Yeah.
Okay, ito naman na mahal mo kasi, paano, ang ganda, sa totoo lang, no, Destiny, paulit-ulit ko siyang pinapakinggan nung inilabas mo siya, napakaganda. Anong pinaghuhugutan mo ng kantang to?
Eto, true to life story to, pero hindi sa akin.
Oh, <laughs> okay.
No? Yung C E O namin dun sa K D R Music House, meron siyang ikinuwento na ganong storya. Na may isang tao, may pinag-aralan naman. Pero nung umiibig na, sabi nung magulang niya, alam mo, pinag-aral naman kita eh. Hindi ka naman tanga eh. Pero bakit nandiyan ka pa rin? No, sa kabila ng lahat ng worst situation, nandyan ka pa rin. Bakit siya nagstay? Ang reason, mahal niya kasi. So, yun lang ang nag-iisang rason kung bakit nandun pa rin siya hanggang ngayon.
Hmm.
Mahal niya kasi.
Kumbaga, no, di na kayang ipaliwanag.
Yeah. Wala, oh, wala.
Mahal mo kasi.
Wala na, malawak na yun. Wala ka nang pwedeng ipaliwanag.
Correct. Mahabang usapan, pero hahantong at hahantong pa sa dulo na ang rason, mahal mo kasi.
<laughs> Yeah.
Diba? Okay, Destiny, no? Base sa aking pananaliksik, no, sa, sa TikTok, sobrang sikat ng kanta mong Kape. Lalo na sa mga kabataan audiences, no? Kung i-research niyo po sa TikTok, no, na talagang bawat nadadaanan ko, music nila, kape. Sa tingin mo, paano kaya natatanggap ng mga makabagong kabataan yung kanta mo yan?
Kaya ito yung, ito yung madalas kong naririnig na compliment sa akin dito sa song ko na Kape, no? Yun daw Kape, parang walang age bracket, walang time frame, pwedeng kantahin yung Kape.
Mm.
Kasi there are songs, di ba, na parang may age bracket lang eh.
Yeah.
Bawa, yung The Wheels on the Bus, uh, pambata yun. Meron naman yung Iibigin Kita Hanggang Libing. Pang medyo pang dapit hapon na yon. Pero ito raw ang kanta kong Kape, parang kahit bata, teenager, mid, matanda, nagkakape kasi.
Mm.
Kaya pwede nilang kantahin yung Kape. That's why siguro isang reason kung bakit maraming nakarelate sa song na Kape.
Mm. Okay. Destiny, aminin natin na umalagwa ang iyong mga kanta. Ito ba ay pinangarap mo? O talagang matagal mo nang pinangarap na maging mag-iwan ng marka at maging sikat yung mga, mga kanta mo?
Actually, nag-start lang kasi akong maging musician two thousand nineteen. Or let's say early as, as early as two thousand eighteen, no?
Mm-hmm.
Before, messenger ako sa isang law office. Shout out nga pala sa dati kong office yan, Negrino and Dacanay Law Office.
Mm-hmm.
Pero nagkaroon kasi ako ng financial problem noon. Kaya nag-iisip ako, paano ako kikita ng mas malaki kaysa dito sa minimum lang na kinikita ko. So, pinagsasabay ko noon office at saka music.
Okay.
Office sa umaga, gig sa gabi. Para lang kumita ako. Dahil nga dun sa financial struggle ko. So, dumating yung panahon na parang hindi na kaya nung katawan ko. Sabi ko, baka naman ako'y mapahamak dito. Tapos kasabay naman nun, gumanda yung pasok ng, ng mga gigs. So parang bigay rin talaga eh, na nag-resign ako kahit wala akong malinaw na pupuntahan. Na, ano ba?
Mm-hmm. Walang malinaw na plano.
Oo, basta sabi ko, hindi, gusto ko to. Gusto ko na to, tong music. Sabi ko, bahala na yung Diyos. Eh, kako may awa naman ng Diyos. Eh, di, ayun, tinuloy ko lang siya. And then, until such time na, sabi ko, gumawa kaya ako ng kanta. Kasi at first, ayoko naman eh. Gusto ko lang naman, ang gusto, hindi naman sa ayaw, parang, ang gusto ko lang naman, kumita.
Mm.
Para masustain ko yung mga needs dahil nga sa financial struggle. Pero dumating yung panahon na magsulat na ako ng kanta. Kasi sayang naman, nandito na rin naman ako. Yun. So, itong mga nagiging achievement ko ngayon sa compositions ko, somehow, pinangarap ko rin naman. Kasi,
Mm-hmm.
hindi naman ako gagawa ng kanta at i-release ko kung ang pangarap ko lang naman eh, ako lang naman ang makarinig. Of course, lahat ng songwriter, ang pangarap niyan, ma-share sa mas marami, mas maipadinig sa mas marami yung kanilang kantang ginawa.
Mm. Mm.
So, ayun. Isa rin siya sa mga pangarap ko. At uh, although malayo pa, pero malayo na rin kumpara sa dati.
Mm. Okay, nabanggit mo kanina, medyo ano ako ha, um, interesado ako doon, nabanggit ko yung pagiging messenger mo. Sa iyo, gaano kahirap ang naging trabaho mo ito ng pagiging messenger?
Kwento niya, kwento mo, at kwento mo ay kwento ko. Yan tayo, may isang kwentong Pilipino.